Ayan o, mga kamix, magandang hapon. Nandito pala tayo sa ngayon sa level 14. Ayan, ito yan ang pang itsura ng project natin ito sa level 14. Oh. Ayan, ang ganda na, di ba? Ang ganda ng hallway, oh. Meron lang tayo itong mga ilan na mga re-repair, punch list. Yung iba naman mga hard works, mga additional works. So ayan mga kamix, yan ngayon lang ipapasilip ko ngayon sa inyo. Papakita ko sa inyo yung ating mga hard works dito saka yung mga punch list. Ay, ito gaya nito sa hallway. Ayan. Ayan, medyo ano na yan. Yan yung mga punch list. Pero yung dito sa may fire hose cabinet, hard works ito. Ayan. Kasi itong kantuhan na yan. Yan yung ating ibibuild dyan. Bibiling natin yan. Pati dito sa kanyang pinto. Yung pinto at saka yung opening. Yan yung ating ano, yan mga kamix, bibiling. So dito wala na ito. Mga wala na itong ano, punch list na lang to. Ayan. Oh, bye oh. Mag ano ka muna, kaway-kaway sa ating video. Bye. <laughs> Sa ating mga housekeeping, silipin natin dito sa kwarto. Tao po! May tao dyan. Ayun, <laughs> isa, isa. Kuya isa, kaway-kaway ka naman. Kuya Akoy ka talaga.
Grabe ko na.
Ayan o. Hi, hi madam. Pwede kang isali sa vlog ko? <laughs> Ayan, ang galing na ginagawa. Ano ba yan? Ano? Yung tawag nito, silicone?
Sila.
Sealant, oo. Ang galing mong tumira, paspasan, ano? Iba talaga pagka bihasa na, ano? Ayan mga kamix, ito mga, ayan, additional works yan. Mga ganyan, yan. Marami pa yan lahat ng kwarto, saka ito po. Lubog. So, ang mangyayari, babaklasin natin to. Kaya lang ipapatanggal mo natin to sa mga taga-aircon. Crazy air. Tara, ito tayo sa kabila naman sa mga ibang kwarto tayo mga kamix. Napakaganda na talaga ng ating ano dito, outcome ng ating mga ginagawa.
Tao po! Ayan, meron dito si ano, RJRP. Ayan. Hindi lang nabablog ako. Sali ka.
Ha?
<laughs> Oh, kaway ka muna, kaway.
Nagbablog. Hi!
<laughs> JRP yan, JRP. Ayan, ito yung mga additional works natin. Kaya lang ito, wala pa silang metal. Gawa nung nadamage yung ano, salamin. Nabasag. Dito naman. Ayan, nangyari ay naku po. Ayan, oh. Sa pagkabit nila to ng ano, dito. So, ano yan, babaklasin na naman natin yan. Marami tayo dito mga additional works. Dito naman sa level 14. Oh, naka-vlog na ako. Ay, smile, smile, smile. I-vlog ko na.
<laughs>
Ah, ayun oh. Ay, maniwala oh. Oh, yeah. Hello. Ayan.
<laughs> Ay, likaw ay.
<laughs> Oh.
Ano siya? Wala ko sa
Kung maalala niyo mga kamix, ito yung dating ano, yung nag-vlog ako, ito yung dati kong sa ibang thread pa yon. No, ibang thread ka pa no. Ngayon nandito, ano, madilim na kasi pwesto mo, hindi natin makikita yung ginagawa mo.
Patay ang suga oh.
Ano ba yan?
Patay ang suga kay kuan ka ng ay kriminal nagasabot.
<laughs> Ay, oh, kasi wala yung itong manhole. Ayan, may ginagawa.
Yung kagahapon tong sa ano, mori ka wa lagi ko yung ari.
Kay nabisi man ko karon pag gani. Na mamo maghapon ni kwenta atong may adlaw karon.
Pero to kinatong usa.
Ah, sa sunod.
Pag ito.
Sa sunod na vlog na to.
Sige.
Wala, nagtampo siya, wala daw nung nakarang araw eh, nakalimutan ko eh. Ayan, ito yung mga additional works natin. Oh. Ayan. Mga ano na lang, malapit na rin itong i-turn over. Kanina pala may nirepair lang ako sa level 15. Last na yon. So yun mga kamix, ang ating mga kaibigan dito na gusto ding maisama sa vlog. Dito, matigas doon. Tayo. Go. So ganun lang mga kamix lahat ng ating mga additional works dito. Ganito lahat sa may mga pelmet. Tapos dito sa may salamin, gilid na may ano, mirror. Sa may metal trim. Yan o. Saka yung iba yan, gaya nito. Baka papalitan ko ito.
Yan, medyo may tama eh. May rugby. So ayan, para palitan ko na rin yan para baka ituturo din yan eh. Tapos ang karamihan natin mga problema dito, dito banda sa may mga ganito, sa may aircon na ano, pindutan, tsaka sa switch ng ilaw. Yan o, malalim. So, antay lang natin yung mga ano nila. Mga pag nagturo na si ano. Oh, hi ka muna oh. Vlog natin to ha. Sali ka sa vlog ko.
Hello.
Oo. Oy, oh, hi ka muna oh. Sali ka sa vlog. Vlogger na tayo ngayon.
Hi po. Hello.
<laughs> Ayun ang nako, madami binaklas. Ayan, wala sa taas. Marami-rami tayong additional works dyan. Saka ito pa. Ayan po. So, lahat yan mga kamix na kwarto, ganyan lang mga sistema ng ating mga papunch list ay ano, i-additional work natin.
Uy. Diyos, ginigban.
<laughs> Ayan o, sali. Nung nalaman nila na ako yung nagbablog dito mga kamix, maraming gustong sumali sa pagbablog ko. Eh, para makita rin daw sila sa madlang people. Kaya sinasali na natin. Ito naman sa akin ay hindi ko naman talaga to kinakarir itong pagbablog ko. Anong may trabaho naman tayo. Ano lang ito, sinisingit ko lang. Binablog ko lang yung mga trabaho ko. Itong trabaho ko, hindi naman to mabenta sa mga manonood. Uy, bye ka Joe. Oh. Mag-hi ka muna. Oh, naka-vlog tayo, naka-vlog.
Hi.
Yan. Sinasabi mo, ako ang pintor dito. Nagbabatak ng mga butas-butas.
Butas-butas.
Ayan, ayan ba yung tinira mo? Yung binabody pillar mo?
Oo. Oo.
Eh, double cam naman tayo. Makikita ka pa sa harap. Oh. Dual cam to dual cam. Yeah, so, overtime yan. Hindi na. Wala nang overtime yan.
Oh, wala na. Wala na overtime. Instructor lang ko to.
4 lang. Kutob. Eh, wala na gayo ni? Wala na. Oh, pwede na ako ibalik ni.
Bikrahan na. Hindi ra ko na ang mga bikrahan na gibilin. Pag emosyon, manang siguro na. Ako na.
Ah, mahirap na na.
Mana?
Oo. Ayan mga kamiso, ibabalik ko lang ito. Kasi ang sagwa tignan nung ano eh.
May dati kasing groove ito. Ay nagbago yung kanilang layout. Dito na naman ilalagay yung metal nila. Kabilaan, ayan oh. So nangyayari, may groove sa gitna.
Gamay bintana eh.
So ayan pa oh.
Bawang yung mo dire.
Madalas nating naging repair, naging punch list dito.
Bawang na. Bawang daw.
Tsaka sa may mga saksak, ano, pindutan na ito.
Bawang na.
Okay na.
Saka dyan sa may ilaw na yan, ganyan, yan yung ilaw oh. Di remote yan.
Nangatay ito.
So ayun mga kamix. Pero hantayin pa din natin yung mga ituturo ng mga ano, taga punch list. Ano yung tinuturo nila, yun ang ating gagawin. Kung punch list ba o additional works. Pero siguro, siyempre, madalas karamihan dito ay yung mga additional works talaga. Wala namang ganong punch list to, kakunti lang. Eh, ito may konting tama lang siya. Oh. So, retoke na lang natin yan. Tsaka ito kasi, dati kasi itong ano, abang para dito sa ilaw na ito. So dito dapat yung pindutan niya. Diyan. Ay nagbago na naman ang kanilang plano. Ayun o, yung wire oh, nabutas na nga eh. Binilipat nila sa sinentro sa gitna. Nagbago na naman yung plano nila. Hindi na raw, wala na raw, remote na lang. So yan ang nangyayari. Kaya po na lang tapal tayo dyan. Yan mga kamix.
Na ikaw at ako.
Ito yung pantry. Oh, maliit lang yung pantry. Pero may CR siya. Ito yung bitin, medyo magulo pa. Pero malawak, malawak yung bitin. Yan yung pinakamalawak na unit dito. Ito naman, sa di malaman ko nung kadahilanan bakit may abang na ganito. Wala namang pakinabang pala. Yan, oh, ito. Dito pindutan. Malamang ito ilaw siguro dapat. Eh wala naman na yan. So, punch list na ano yan. Artworks natin yan. Ito naman. Ayan mga kamix. Ganun lang lahat ang nangyayari dito. Ayan. So yan mga kamix. Oh. Dagat na naman dito. Makikita natin. Ano. Maglo-low tide pala. Tanaw na yung harang na bato dyan. Oh.
So, yun mga kamix. Sana ay naibigan niyo itong aking video.
Go, go!
<laughs> Ang aking pagbablog. Sana makikita niyo itong gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating mga magagandang gawa. Abas, oh. <laughs> Vlog to, vlog to. Mag-hi ka.
Wala, ma'am?
Hindi, vlog. Magpa-vlog tayo, video. <laughs> Oo. Yan. Ayan, oh. Si Jetli. Si Jetli dito. Pipintura na lang kasi wala na rin sa pelikula. Ito si Por muna. Oh, Por, oh, hi ka muna, Por. At nagpa-vlog tayo, Por. Vlog tayo, nag-vlog.
Hi! Hi, vlog!
Saan lagi mag-outro?
Outro dali. Ito yung kan. Na, kan ba? Nadamage siya ba?
Nadaaw katong sa ulan, aw natulo.
Tulo ba?
Hasta po ni kisame nailiki ay.
Tapos mo na. Okay ko.
Oo.
Mas mo na dyan.
Mas mo na na. Uy, di ba? Tokal man eh.
Basa mo na.
Kini. Pero ako dali ibalik na ni, wa may gisi.
Suka mo niya.
Oo. Ah, sa bugtong na. Oh, takpan mo na sa ko na may kuan niya, design.
Ano? Dalam na frame, no?
Oo.
Kalingawa ko yung dito din.
Lagi. Hapit na. Hapit na alas 4.
Ha?
Hapit na bang alas 4?
Hapit na, eh.
Hapit na, oy.
Dali ba?
Mga kamix, oh. Swimming pool. May naliligo na dyan. Ayan. Meron pang lifeguard dyan. Mababaw lang naman yan. Wala, hanggang kilikili lang ang tubig dyan. So, silipin pa natin sa dulo, mga kamix. Meron pa tayo doon. Yan. So, medyo magulo pa rito. So, yun lang, mga kamix. Sana ay nagustuhan niyo itong aking pagba-vlog. Okay. Eh, pinapakita ko lang yung kagandahan ng ating outcome ng ating ginawa. So, yun, mga kamix, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli nating video. Bye-bye!